At sinabi niya rin po na sa aking palagay, aabot hanggang 200 tao ang masasama sa flood control scandal. Is Malacanang, ICI, or Ombudsman looking the same figure na?
200 lang talaga. <laughs> Tingnan po natin kasi hindi pa naman po tapos yung imbestigasyon. Kung ganyan, sa tingin niya, na-estimate niya, ready naman po ang gobyerno kung sila ay dapat na makulong. Baka naman may mga pagkakataon na yung mga kaso maisasampa ay pwede namang matatawag na bailable. So, tingnan po natin.
Sorry pa, follow up. Sabi niya, "I assume that the first round of indictments I will be in the next 3 weeks."
And din po naman ang pangako ng ICI na magkakaroon po ng mabilisang pagsasampa ng kaso. Nagkakaroon lang po talaga ng pag-iipon ng mga ebidensya para hindi naman po malabnaw yung mga kasong isasampa nila at baka madismiss lamang po. Sayang po ang effort sa kanilang mga ginawa kung madidismiss lang po agad.